Hi everyone! Welcome to my vlog. Yan guys, gumagawa si hubby ng atip sa ating balkonahi. Yan guys, ang dami-daming mga ano, design-design. Yan guys. Daming mga shape-shape, mga kurba-kurba. Yan. <laughs> Hi buddy.
Hi there.
Yan guys. <laughs> Yan, ang mga atip niya ginagawa. Ang ganda guys. Malapit na matatapos. Yan, matatapos itong araw na to. Yan, mabilis lang yung gawin guys. Ayan, ang balkon. Ang dami-daming ano, shape-shape. Honey, be careful. <laughs> Yan, ang ganda ng atip niya. Yan guys. So, ayan. Tinitingnan lang natin si hubby. Ano, matatapos daw niya ito ngayon. Ayan. <laughs> Matatapos niya ito ngayon. Ang atip ng balkonahe niya. Ayan guys. Yan. So, honey, you finish this today? Hmm? Han?
What?
You finish this today?
Yeah.
Oh. Yan guys.
It's already
Yan, nagagawa na niya yung ano na lang. Ipapatong niyang plywood sa ibabaw. Yan na lang ang kulang. Yan. Thank you for watching our video guys. See you in my next vlog. Bye bye. Love you.